Trending sa Thailand na mga pangpalamig. Nandito na sa Manila. At dito ay may mga Promax na kayang-kaya mong i-fully paid. Sa halagang thirty-five pesos, meron ka ng Thick Milo na sobrang thick talaga. At bukod dyan, may mga thick avocado rin na sobrang sarap. At real avocado ang gamit. At overload talaga sa toppings. Yung Promax nila dito kasing laki ng mukha ko. Meron din silang thick mango cheesecake, thick melon na talagang real fruits ang gamit at hindi tinipid sa toppings. May thick taro halo-halo rin na overload talaga sa toppings. At dito nga lang yan sa Thick Treats.
Po, kung madadaan po kayo ng Santa Ana, bisitahin niyo po kami dito sa Thick Treats by Miss Borbs. Ah, murang-mura lang po yung mga refreshments namin dito, mga Thick Treats po.
At ito na nga at ginagawa na yung order ko na thick avocado.
Lagyan ko muna ng ice.
Sobrang kapal talaga ng avocado sauce nila. Pinapanood ko pa lang kung paano gawin, tinatakam na ako.
Ano? Ilan ganyan?
Milk powder.
Tapos almond.
Tsaka ito.
Almond. And then, wow. Laki. Guys, try natin itong Promax na avocado nila. Grabe. Itsura pa lang, oh. Wow. Tignan natin. Mm. Haluin natin. Grabe. Malalasahan mo talaga na real avocado yung ginamit nila dito. Perfect na perfect sa mainit na panahon. Grabe. Sarap. Mm. Ang sarap niya. Napakarami ng toppings niya. Real avocado, milk powder, meron din siyang almonds. Tapos may condensed milk. Mm. Sarap. Ayan, oh. Mm. Ang sarap.
Siyempre, tikman din natin yung kanilang thick melon.
Yan.
At syempre, hindi lang avocado, meron din silang melon. Grabe, sobrang laki. Tignan nyo, napakaraming melon talaga. Mm. Makukuha nyo tong Pro Max nila for only one hundred fifty pesos. Sulit. Haluin natin. Mm. Grabe, ang sarap. Ito yung sauce nila. Mm.
At ito naman yung kanilang Thick Milo na sobrang sikat na sikat sa Thailand.
one fifty po. O sige po.
For only one hundred ten pesos, meron ka ng Pro Max, tapos may five toppings na yon. At para sa mga estudyante, meron din silang thirty-five pesos.
Okay, so, tinry ko naman tong Thick Milo Pro Max. Grabe, sobrang laki. Kainin na natin.
Avocado Pro Max.
Wow.
Pro Max. Yan po, sir. Jelly po.
Mm. Mabibili mo lang to for only one hundred ten pesos. Mm. Mm. Grabe.
At ito naman yung kanilang Thick Mango Cheesecake. For Pro Max, isang buong mangga yung nilalagay nila.
Grabe, ang laki. Ito yung Thick Mango Pro Max. Sa wakas, na fully paid ko na. Grabe, overload sa toppings talaga. Tapos, isang buong mangga yung nilalagay nila dito.
Cheesecake po, one forty.
Tignan mo.
Ayan, sir, Milo.
Napaka-cheesy, napakadaming pinipig, napaka-thick ng sauce. Hmm.
Ay, hindi, one forty lang po.
Haluin natin. Wow.
Mmm. Ito, may balls pa.
Hello po. Hello po. Sana sumikat din ako.